Ayun, magandang hapon mga kabayan. Tumila na rin yung ulan. Sobrang lamig sa labas. Ayun o. Ang ganda ng sakura. Naglagas na. Yung isa dahon na oh. Tumila na yung ulan. Ang daming tao sa Daiichi. Ang daming namimili. Ayan o. Ito ang sitwasyon ngayon dito. Alas singko ng hapon. Ang lamig. Tingnan naman natin dito sa kabila. Kabilang kalsada. Ayan. Ayan, walang sasakyan. Kakaunti. Ayan o, alas singko ng hapon. Ito yung sitwasyon dito. Kinuha na pala yung basura. Wala na. Pinick up na. Mm. Ang ganda ng bulaklak. Mm. Nagluto tayo ngayon ng atay. Ay, balon-balunan. Ikaldereta natin. Ang ganda ng ano, bulaklak talaga. Ito yung sitwasyon dito. Pag alas singko ng hapon, sobrang lamig. Dito ako nagtatambay pag hapon. Oh. Umaga, hapon, kape-kape. Sabay diyan ka nakatingin, oh, sa halam, halaman na, sa puno na yan na maraming bulaklak. Ayan. Ang gandang tingnan. Luto tayo mga kabayan. Tara. Hanguin na natin. Ito ay luto na. Ilipat natin sa maliit na lagayan. Adobo ko po. Lagyan natin ng patatas. Yung binili ko kaninang patatas. Malambot na to. Maraming luya para tanggal yung langsa. Madami rin naman to. Yung itlog, gagawin kong quick quick mamaya. Merienda. Mamayang gabi. Yan, wala na. Hugasan ko lang to. Ayan o. I-adobo natin yan. Ito yung ating mga panghalo. Pinakulaan ko lang to para malinis yung kawali. Itapon din natin to. Ito. Adobuhin natin yan. Lagyan natin ng patatas. Gisa muna natin sa luya.
Luya sa sibuyas. Bawang. Pinakuloan ko na rin naman sa luya yan. Yan. Balon-balunan ng manok. Adobo natin. Yung parang kaldereta. Parang kaldereta ang kinalabasan. Sarap yan. Maanghang. Mura lang kasi ito eh. Lagyan natin ng sili para maanghang. Isa natin. Ito yung ating mantika. Maliit lang. Gawa ng mahal ng mantika dito. five hundred yung malaki. Ayan o. three hundred two, ganito kaliit. Isa natin kaunti lang. Ayan o, may tuyo. Tubo natin. May anak ko sa saging, maaga pa naman. Sabay-sabay na natin lagay para maluto na. Ayan. Malambot na tayo, kanina ko pa pinakuluan. Para matanggal yung langsa. Lagyan ko rin ito para mabango. Isang piraso lang. Mapadagdag anghang din. Ang bango. Ayan. Ayan natin. Ilagay na natin. Natin. Lagyan natin ng paminta.
Ilagay na natin itong sili para tumagas ng anghang. Gisa-gisa lang natin. Malambot na ito eh. Lagyan natin ng kaunting toyo. Ayos na natin. Saka konting tubig para hindi maalat. Pamagis sarap. Para medyo masarap-sarap. Konti lang. Balatan ko. Balatan lang natin itong patatas para mailagay na rin. Malambot na rin naman yan. Balon-balunan. Mamaya gagawa akong quick quick. Ayan. Lakas ng apoy. Sarap yan. Ayan o. Ayan yung mga kabayan. Ang bango. Lakas ng apoy. Tingnan natin. Ayan. May lagay na natin itong patatas para medyo marami-rami. Saka itong pepper, pampabango. Kaldereta yan, kaldereta.
Tama-tama, may karis pala. Lagyan na rin natin. Meron pala akong karis dito. Lagyan natin ng kalahati lang. Takpan muna natin para lumambot. Kaldereta yan. Kalderetang balon-balunan. Wala nga lang kaldereta mix. Parang kalderetang pachamba. Ayan. Gaya natin ito. Meron akong magsaing. Yun lang. Lagyan natin kaunting Mang Tomas para pampata tumamis. Ayan. Pwede ako maglagay niyan eh. Kaunting ketchup. Lupin. Lagay na rin natin tong mga gulay para lumambot na. Sama-sama na yan. Kalderetang balon-balunan. Lagyan natin kaunting tubig. Parang kulang eh. Kaunting suka para hindi mapanis. Yun. Ayan. Antayin lang natin lumambot.
Mayroon pang isa. Lagyan natin ng sili para anghang. Ayan o. Kalderitang balon-balunan. Sarap yan. Wala nga ng kaldereta mix. Ayan po, nakulo na. Itong balon-balunan, kalderitang balon-balunan ng manok. Antayin lang natin lumambot yung gulay. Pwede na yan. Ayos naman yung ano, lasa. Tinikman ko na kanina. Ayun, ang sarap niyan. Hmm. Kalderitang balon-balunan ng manok. May na ako magsaing. Binabad ko muna yung ano, rice cooker kasi tigas yung kanin. Hindi mahugasan. Palambutin muna natin. Magsaing tayo. <clears throat> Sakto yan. Maya. Ayan na, rice cooker namin. Tatlo kami dito. May kanin pa akong tira. Ah, hugasan ko lang to.